Magandang araw mga kabugis. Ako muli si Lito at welcome back sa aking channel, Mallari's Garden. Meron po ba kayo mga ganito na bougainvillea? Ganito. Ayaw malaglag-laglag yung mga luma niya na dahon ay bulaklak. Pero nag-uusbong na siya. Ayan, oh. Ayan, nag-uusbong na. Eh, ibig sabihin nito, pagka nag-uusbong ng ganyan, magbubulaklak ulit siya na ganito. Yung mga bago. Ayan, oh, may mga bago, di ba? Ayan. Dito sa usbong na ito, na yan, mamumulaklak siya. Ibig sabihin, mamumulaklak siya dito. Kasi mapapansin natin na itong mga sanga dito, namulaklak na, ayan, oh, mga bago siya. Ano ang gagawin natin? Ganito lang ang dapat natin gawin para maganda naman. Mapansin niyo kahit doon sa puno, ayan, oh. Namumulaklak siya, ayan, oh, mga bago. Talagang ganito yung mga lahi ng Mahara. Ayaw malaglag yung mga bulaklak niya kahit lumang-luma na. Kaya ang gagawin natin, tatanggalan lang natin siya ng bulaklak. Dito na siya natin tatanggalan para huwag na masyadong mahaba yung mga sanga niya. Pero di naman natin isasagad. Para yung mga bulaklak niya dito tumuloy. Kagaya dito, ito bago na, hindi natin tatanggalin ito. Oh. Tatanggalan natin yung mga luma. Dito natin siya tatanggalin. O, yung mga ganyan lang. Oh. Talagang ganito itong Mahara. Huwag na lang natin tanggalin yung mga bagong bulaklak. Itira natin. Sayang naman, di ba? Ay, mga ganito, tanggalin natin. Talagang ganyan yung mga ano, mga ganito na Mahara. Kasi di naman natin tatanggalin ng ganito. Tingnan nyo, ang dami niyang bulaklak, oh. Pero talagang luma na. Pero nag-uusbong siya dyan, oh. Ay, yung pagputol natin, isakto natin. Kunyari, masyadong mahaba naman yung sanga niya na to. Dito na natin siya puputulan. Ayan. Mapapansin nyo yan. Lalakas lumago yung bulaklak niya. Mabilis siya makakabalik sa dati. So, tanggalin na natin dito. Bago na to eh. Ito, bago na ito. Dito na natin siya tatanggalin. Titira natin yung mga bago.
Ito, yung mga bago na to, sa tagal na bago maglaglag itong mga ganito, matatagalan pa yan. <coughs> Ito, ang dami oh, bulaklak. Dito na natin siya tanggalan. Dito na din. Dito, maraming usbong dito oh. Maraming usbong. Bulaklak na yan. Kung mahara, nakita nyo ito, yung maharang yellow na to. Nagbibigay din siya ng red na bulaklak oh. Kailangan din natin na ano eh. Ganito rin eh, para gumanda yung mga bougainvillea natin. Ito eh, bago na ito. Oh. Tira na natin. Ayan, mga bago na yung mga halos dito. Bago na. Dito bago na. Ito bago na to. Tanggalin na nga natin dahon na yan para lumabas yung mga usbong niya. Kita niyo, pagka tinanggal niyo yung dahon na to, lalabas na yung mga usbong niya. Ayan, medyo maganda na, di ba? Ito, bago na rin ito. Halos naman lahat ng sanga may usbong. Ayan, mamumulaklak na naman. Dito nang banda rito sa puno, alisin na natin ito totally. Ayan, medyo maganda na. Total ito, ibig sabihin dito, kaya ito nag-uusbong ng maganda na ganyan. Ayan o, malusog dito. Kasi nag-uusbong na, di ba? Gagawin lang natin, para magtuloy yung mga iba na bulaklak niya, yung mga usbong, lalagyan natin ng abono. Ito yung triple 14 na complete fertilizer. Kaya 14, 14, 14 ito, tatlong 14, complete siya. Lagyan lang natin sa dito, sa may ano.
Apat na side na lagyan natin. Ayan, mga isang kutsara yan. Kasi malaki naman itong puno. Bawasan natin dito, masyadong mahaba dito. Dito na siya. Para pumantay naman. Matrim na rin ng konti. Makita nyo yung ano, natanggal natin, ayan. Ang dami. Kasi pag hindi natin tinanggal yan, eh, ano, hindi mamumulaklak ng bago lahat. Ito, panay magiging bago na ito. Yung abono natin nandun. Diligan na natin. Ayan, okay na yan. Yung wag naman pagka nagdilig kayo, wag naman yung sobra-sobrang dami. Yung sakto lang na hindi matatapon yung iba kasi matatapon yung iba. Ito eh, kuwan, oras na nag-usbong ito, nagtuloy-tuloy na ito, nabunuhan natin. Lalakas lumaki yung mga usbong niya na yan. Mamumulaklak na yan kasi yung ano, itong mga tinanggal natin na ganito, kasi umaagaw ito ng ano, ng sustansya, vitamins ng halaman. Hanggang hindi natin tinatanggal ito, hindi siya magbibigay ng mga gandang mga bulaklak. Kagaya dito, oh, parang nakokontrol yung paglaki niya, di ba? Kasi eh, ito, marami pa. Siyempre yung mga sustansya nakukuha pa nito. Maganda na yan. <clears throat> Tuloy-tuloy na yan. Hindi na natin pepetsahan yan. Nakita niyo yan. Ilang araw lang talaga marami ng bulaklak ulit yun. Hanggang dito na lang yung video ko ito. Sana may ma-share na naman ako sa inyo. Kung paano gagawin yung mga bougainvillea natin na ganito. Kung paano yung gagawin natin. Kasi alam niyo yung maraming mga bougainvillea ngayon na ano, <clears throat> yung natapos na yung mga full bloom nila. Ayun ang mga dapat natin gawin. Pagka matapos, yung mga mahara, gupitan natin, tanggalin natin yung mga luma. Yung mga iba naman ay nalalaglag ng kusa. Konti-konting trim lang, abunuhan na uli natin para bumalik ulit siya dati na pamumulaklak. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko.